Sa dami po ng mga pangyayari ngayon dito sa Canada, sa mga immigration laws, cost of living, mahal na renta, maire-recommend nyo pa po ba ang Canada sa mga aspiring kababayans natin na gustong pumunta dito?
Para sa akin, wala namang perpektong bansa eh. Ang lahat ng country may negative, may positive side. So, nasa sayo na yun kung paano mo i-embrace yung mga negative side sa bansa. Totoo naman na merong ganun talagang makikita dito sa Canada. Pero ang mapayo ko sa mga Pilipino na nagbabalak pumunta dito, i-assess niyo yung inyong desire kung pangarap niyo ba talaga yung pumunta dito. Baka na pressure lang kayo or baka nakigaya lang kayo sa inyong mga kaibigan. Kasi yung buhay kasi dito sa Canada is talagang battle siya ng mga challenge. Talagang napakadaming pagsubok dito na kailangan mong harapin na malayo ka sa family mo.
Depende kasi. Kasi ayoko naman maging general. Kasi ako na naging okay ako dito sa Canada. Pero marami akong nakikita na hindi okay. So, hindi ko mai-recommend. Kasi depende sa kanila. Depende kung anong goal nila sa buhay. Kasi mamaya mag-recommend ako. Nagpunta sila dito, hindi naman nila na-achieve yung buhay na ginugusto nila. Baka masisi pa nila ako. Kasi iba-iba talaga yung sitwasyon. Pero sila, kung talagang gusto nilang mag-abroad, choice nila yon. Dapat silang sumugal. Kasi hindi naman nila malalaman na magiging successful sila kung hindi sila susugal. Kung babase lang sila sa experience ng tao. Depende din talaga sa employer na mapupuntahan mo.
For me, marirecommend ko ba din ng Canada? Kasi number one, yung quality of life dito, mas maayos. Basta matyaga ka, masipag ka magtrabaho, mabubuhay ka naman dito. Nakadepende lang din siya sa lifestyle mo. Kung matipid ka din at marunong ka rin mag-budget sa pera mo, makakasurvive ka naman dito kahit mataas ang cost of living ng Vancouver.
I would recommend Canada sa mga taong nagbabalak magpunta dito. But first things first, we have to be ready. Like physically, spiritually, mentally, and financially. Kasi it's hard not knowing anything to a country. We have to do a lot of research first bago tayo magpunta sa isang bansa, you know, especially dito sa Canada. You know, a lot of people would say that, uh, you know, there's a high cost of living given that dun yung papasok na we have to be ready and we have to have a brave heart. Yung buo yung loob natin pag nagpunta tayo sa isang bansa and we're ready to live yung mga nakagisnan natin behind and ready for adjustments that we're brave enough to face yung susunod na <laughs> kabanata ng buhay natin.
Oo naman, lalo na sa mga may family, di ba? Ang Canada kasi is very supportive siya sa family reunification. Pag nandito kayo, pwede nyo madala yung family nyo dito. And syempre, maraming benefits yan. Ah, hindi ko na iisa-isa yan. And of course, yung life expectancy sa Canada, ang average yan is around eighty-four. Sa Philippines is around seventy-four. Kung gusto nyo mas mahaba buhay nyo, mas healthy kayo, punta kayo dito. <laughs> Less stress, di ba?